Good morning, mga katrops! Hi! Kumusta na naman dyan? So for today's video, mga katrop, so galing tayo ng airport sa may Terminal 3. So may video ako doon, i-upload natin yon pag doon tayo sa ano natin, di tayo maka-upload kasi pag data mahina eh. Pag maka-wifi tayo doon sa office o sa bahay, i-upload natin yon. Meron akong mga video, mga katrops, marami na, <laughs> naiipon na, mga katrops. So for today's video, mga katrops, ito na naman, mayroon na naman tayong artista o aktor. O ano ba yon? Si lalaki to, mga katrops. So galing tayo ng Terminal 3, so nasa Skyway tayo ngayon. So papasilip natin yung bahay ni Erick Santos, mga katrops. Huwag kayo maingay, mga katrops, sa atin natin lang to. Yan, abangan nyo, mga katrops. Bibidyohan na naman natin yung mga katrops. Sikreto lang natin to, mga katrops. Silip lang naman yung bahay nila. At least nakikita nyo yun. So ito, mga katrops, medyo may kalayuan to, mga katrops. So siguro putulin natin to kasi from Terminal 3 to bahay ni Erick Santos. So napakalayo, mga katrops, siguro nasa 30 minutes pag matraffic pa, mga isang oras kasi malayo. Doon to sa may ano, mga trops, sa may Luzon Avenue. So galing tayo ng airport Terminal 3, lalampasan pa natin yung ano, yung Trinoma. Doon na yun sa may Luzon, yung Mindanao, basta doon na yun banda. Mamaya, mga trops, abang-abangan yung mga trops kasi alam mo nyo na, sikreto lang natin yun. Huwag kayong maingay, mga trops. Ayan, so tapos next video natin, mga katrops, sisilipin na naman natin yung bahay ni Gary V. Huwag kayong maingay, mga katrops. May video na naman natin yun. Kasi mamaya na yun kasi marami pa tayong i-deliver. Kasi yung bahay ni Erick Santos at saka kay Gary Valenciano, so medyo magkalayo yung mga katrops. Yung kay Gary Valenciano sa may Cogeo yun. Tapos yung kay Erick Santos sa may Mindanao Avenue. So napakalayo yung mga katrops. So hindi pwede pagsabayin natin yun. So, pwede naman pagsabayin natin yun, putol-putuloy natin yung ano, yung video natin. Pero isang video, isang bahay, yon para maganda. So ayan, so nasa Skyway tayo, mga katrops. Abangan nyo yung bahay ni Gary V. <laughs> Wag yan ka lang maingay, mga katrops, sikreto lang yon. Kaya ayan. So mamaya, mga katrops, siguro i-cut off natin to, mga katrops, para hindi natin masayang yung battery natin kasi yung i-deliver natin, mga katrops, nasa ano to, mga katrops, 16 pieces. So marami-rami ito, mga katrops, kasi 'di ba nung ano, mga katrops, bumili ako ulit ng prutas. So Nagdagdag na naman ulit mga katrops. Kaya ayun ang mangyari mga katrops. So bumalik dati nung nakaraang araw 16, tapos nadagdagan naging 25. Pero nauubos na yung mga trops, na-deliver na natin. So ngayon, yung dala natin mga trops, 16 piraso. May kasamang yun nga yung kay Erick Santos at saka kay Gary Valenciano yun. Tapos mayroon pang ito mga ano na lang to, mga ibang mga trops, mga doktor. Di na natin isama yun. Ning silipin yung mga artista lang mga trops para makikita natin yung bahay nila. Tapos mayroon na rin tayong idea kung pwede tayo kukuha ng design ng bahay nila kung sakaling manalo tayo sa loto mga trops. Kasi unlucky na sa loto mga trops. Sana wala pang nanalo. Hindi ko alam kung may nanalo mga katrops kasi tumaya ako mga katrops. 500 plus na mga trops. Grabe. Saan ka pa? Isang pikit mo lang, milyonaryo ka na kung sakaling tumama ka nun. Oh, swerte naman. Congrats na lang sana sa mananalo. Kaya ayan mga katrops. So, napakaganda yung ano mo trops. Super linaw yung video natin. Ang problema lang din nito, kasi ano mga katrops, hindi ko na lang sabihin mga katrops, basta yun na yun. Bumili naman lang kayo ng mga cellphone, gadget, kung ano man gusto nyo. So okay, wala akong masasabi sa video mga katrops, grabe. Super linaw mga katrops, oh. Pati ako mga katrops, linaw na linaw din. Pero sa sobrang linaw mga katrops, nakita yung ngipin ko bungan. <laughs> Hey, nako mga katrops. So, yan. So, yung kumakain na dyan, ay sana all. Tayo, hindi pa tayo kumain. Nagkape lang tayo kanina galing bahay. Medyo late na akong nagbiyahe mga katrops kasi nagpahinga muna ako. Umuwi ako kahapon mga katrops, medyo maaga pa naman. Mga 7. Pero pumasok din ako mga katrops. Maaga din akong bumiyahe nung araw na yon. So, what happened? Ba't biglang lumiit yung, dinalawa nila mga katrops. So, maaga akong nagbiyahe kahapon. Alas 4:30 pa mga katrops, nagbiyahe na ko. Dahil yun nga yung guest natin doon, sinundo ko ng ano, maaga. Alas 6, pero alas 7 na lumabas. Nainis ako mga katrops, pero okay lang kasi kasama natin yun sa trabaho. Wala nang problema sa atin yun. Basta di bali na sila ang maghintay kaysa tayong hintayin. Yan talaga yung ano ko mga katrops. O ugali ko talaga yan mga katrops. Kaya mas gustuhin ko man lang napaaga, at least mapaaga man tayo, doon tayo, nagkapahinga tayo. So hindi yung naghabol tayo ng oras na nandun na sila. So iwas lang tayo sa pangmadali ang biyahe mga katrops kasi yan talaga yung mahirap natin ano, pag mamadali ka ng may biyahe. So ano lang, pang VIP lang na takbo, yung katulad lang nito mga trops, VIP lang. Smooth lang yung takbo natin mga katrops. So ayan, so papasalamat pala ako nung ano, Yung sa reels ko. So, grabe. Salamat sa mga viewers ko. Ang dami, laging nag-ano yung si, sabi nila si Lolo Mita na laging yung ratings ko, mga Trops. Always top of the line, mga Trops. Nandun sa pinakatuktok. Kung mayroon pa mang pinakatuktok, doon hanggang doon lang. Huwag lang sobrahan natin kasi baka maano tayo yan, ma-overload. <laughs> Kaya ayan, mga katrops, so malapit na malapit ng ano, mga katrops, ngayon. So, New Year. Sana all tayo. Sa akin, mga katrops, kunting ano lang, pansit, inihaw, tapos basta yung na lang, kunting salo-salo lang, mga trops. Hindi na kailangan ngayon sa hirap ng buhay. Ang pinaka-importante, mga katrops, mayroon tayong handa, kahit maliit lang, masaya tayo at buong pamilya sa New Year. So, sa mga OFW, naintindihan na lang natin yun kasi kawawa talaga sila, mga trops, dahil pagdating ng ganitong na taon, hindi kasama yung pamilya nila. Kaya napakalungkot naman. Pero dahil ginawa nila yon para din naman sa pamilya nila, so intindihin na lang natin sila. Kasi darating din naman ang time, mga katrops, na may time din naman talaga na pagdating ng ganitong taon, sama-sama din sila. Kaya, ayan, mga katrops. So, abangan nyo na, mga katrops, yung kay Erick Santos, mga katrops. Bye-bye, mga katrops. Thank you for watching, mga katrops. Advance Happy New Year. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. God bless.